Unang-una, magpapasalamat po ako sa ating pong Panginoong Diyos dahil gawa niya, tayo ay lahat ay nagsasama-sama dito. Yan ay napakalaking bagay para sa akin at tuloy-tuloy ang kanyang paggabay po sa ating mamamayan. At ngayon, itong araw na ito, birthday ko, ay nagpapasalamat sa lahat ng dumating.
Happy birthday, Daddy! Ang wish ko, sana matupad mo lahat ng mga wish mo at bigyan ka pa ni Lord ng madaming buhay at sana palagi kang malusog at laban lang. Kaya natin 'to. We love you!
Tunay na mga ating pinagsamahan ay napaka-solid. Bossing, kahit hindi tayo nagkikitang madalas, ang kaibigan ay kaibigan. Happy birthday, boss! Love you! Yo!
Sana huwag kang mapagod to serve our people and always continue to na maging mabait at tumulong ng mas marami pang tao. Dahil dito lang tayo masaya. Yun lang. Thank you.
Hello, Koy! Happy, happy birthday sa'yo. Sana good health palagi at salamat sa lahat-lahat. Sana mahalin mo pa at alagaan mo ang iyong asawa at si Ellie. Yun lang. Happy birthday uli!
Ang dami mo nang napagdaanan and still, andyan ka pa din. You're still standing there. I'm proud of you palagi. I love you, Nanong. Happy birthday.
Sa lahat na nagtulong-tulong ng maging successful itong birthday na ito. Alam ko ang pagod at hirap ninyo. Tandaan po ninyo, ako po ay maalam tumanaw ng utang na loob. At ako ay magpapasalamat pa sa inyo personally. So ngayon, there's nothing much to say than let's enjoy the rest of the night. Let's enjoy the rest of the evening. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. JPA loves you.